What's up, what's up, mga boss? RALPH Vlog here. Pag nakita mo sa daan, tayo mag-appear. So yan na, mga boss, muli ako nagbabalik at siyempre papunta ako ngayon pala sa simbahan at siyempre para magsimba. So yan no, nandito na nga ako sa may simbahan, mga boss. Yan, ganun na kabilis ang biyahe ko at siyempre kasama ko sila mama ko, papa ko, mga boss. At yun na nga no, mga boss, gusto ko lang magpasalamat kay bro sa mga binibigay niyang blessings sa amin at sa aking mga pamilya. So yan, nakatapos nga ng misa at tinanong ko na sila kung saan kami pupunta.
Mamalengke ka?
At yun na nga na, mga boss, mag-grocery muna daw kami at siyempre tumayo na siya. Tumayo na rin ako na, mga boss. At nagmadali na kami lumabas, mga boss. Ayan, konting lakad lang namin at nandito na kami sa may groceryhan, mga boss.
Nice.
Oh, nandito na nga kami, pin, no, di ba? Ganun lang kadali, mga boss. May kinetic power ba? At siyempre, tamang kuha lang si mama ng mga pangangailangan sa bahay. At siyempre, kung ano-ano na rin pinagkukuha ko. Binulungan niya ako na wala na daw siyang pera. Kulang daw yung dala niyang pera. So, yun yung mga nabili namin, mga boss. At kung ano-ano na rin pinagkukuha ko nga. At siyempre, napakamot na lang siya. Hindi niya alam, ako na naman magbabayad sa mga pinagkukuha namin, mga boss. Kaya, pero hindi ko pa sinasabi sa kanya. Kaya namroblema siya. Yan, tamang bilang na lang siya sa mga pera niyang dala. Yan, puro mga barya. At ayan na nga mga boss, at nilabas ko na yung pambayad, siyempre, ayan. Tamang bilang-bilang pa rin siya sa mga pera niya. At di pa sinasabi sa kanya, ano pag-abot ko sa counter, may sinabi siya sa akin.
Okay na. Birthday mo naman, ah.
So ayan na, mga boss, birthday pala ng mama dyan nung araw na yan. At ngayon ko lang nagawa tong video na to. Kahit hindi niyo naman tinatanong, mga boss, pero sinabi ko pa rin. So busy kasi kaya ngayon ko na lang nagawa tong video na to. At siyempre birthday niya, kaya sinagot ko na lahat ng mga binili namin. At buti lang hindi ganun karami yung napamili namin, kaya konti lang yung binayad. At ayan, mga boss, katapos naman namin namili, nag-aya naman silang kumain. At sabi ko naman sa kanila, "Sige, tara, birthday niyo naman eh." Total, mga boss, di pa naman kami nag-almusal dyan eh. At dito na nga kami, mga boss, at nag-order na rin ako ng kakainin namin. Ayan, yun lang ang in-order ko, yun lang kasi yung kasya sa budget ko eh. Sa bagay, okay lang naman sa kanila yun. Ganyan naman yung mga magulang. Simpleng bagay lang, masaya na sila. Kahit nahihirapan sila eh, okay lang sa kanila. Kaya ako, mga boss, habang malakas yung mga magulang ko, papasayahin ko sila hanggat kaya ko rin naman. At katapos nga namin kumain, nagpasama ako sa kanila. Sabi ko, may bibili lang ako. Sabi naman ni mama, mga boss, "Naku, aalis pa kami. Saglit lang naman," sabi ko naman sa kanila, pero di nila alam, magtatagal kami. Ayan, mga boss, dito na nga kami, no? At pinagsabay ko na silang ibili dahil pinagsabay ko naman yung birthday nila. Pumasok na nga ako, no, mga boss, at sinabi ko kay mama, pumili na sila ng helmet nila.
Bili na kayong helmet niyo, ma'am.
Sino bibili mo helmet?
Kayo nga daw ang lady.
Yung ano ang lady.
Nice. At napasana all pa nga si Ate Ganda, mga boss. Uy, ate, maghintay ka lang ha. Malay mo, bumalik ako dyan. Sa ilan sila mapapasana all. At dito lang pala sa Kranos to, mga boss. Dito lang sa may Mabiga ng Mabalacat. Sa mga gustong bumili dyan, dito na lang kayo bumili, mga boss. Sobrang bait ng mga staff nila. At ang gaganda pa nila, mga boss. Ay nako, kung di ko lang kasama sila mama. Ay nako, mag-i-stay muna ako dito, panigurado. Ayan, mga boss, mukhang nakapili na sila. Sana napasaya ko kayo, mama at Daddy. Kasi ako sobrang saya ko. Sa dinabi namin ng pagkakamaling nagawa ko, nandyan pa rin kayo para sa akin. At nagagawa ko na ito para sa inyo. Sana hayaan niyo akong gawin ito lahat para sa inyo. Uy, sino yun? Bigla naman sumulpot si ate. Nabigla tuloy ako sa kanya. Kaya yan, napatigil ako sa kanya. Wala, tumingin pa siya. Yan, tuloy napatigil ulit ako sa kanya. Grabe na mga titig si ate. Yan, tuloy napapa-stop yung video ko sa kanya. Alam ko mo, way pa. Lalong tumigil tuloy yung mundo ko sa kanya.
Tayo ay pinagtagpo. Di mo kayang mawala pa ang katulad mo. Pagkat ikaw lang ang minamahal ko. Di ko kayang mawala pa dyan sa buhay ko.
At ayun na nga na, mga boss, tapos na kami bumili. So ayan na, may papicturan pa ang Kranos. May ganon. So yan na, mga boss, tapos na kami bumili ng helmet at ngayon nabibiyahe na kami. So akala nila ngayon pauwi na kami, pero hindi nila alam may pupuntahan ba kami. Kaya sabi ko sa kanila, sasamahan muna nila ako. May titignan lang ako sandali, mga boss. Sandali lang naman yun eh. Ayan, mga boss, nandito na nga kami sa may picnic ground dito sa may Clark. At nandito na rin pala sila kuya ko at kapatid ko nag-aayos para sa simpleng sorpresa namin sa kanilang dalawa. At wala silang kaalam-alam na may ganito kaming ganap na ginawa. O, di ba?
Kam, sino yan? Happy birthday, ag-picnic tamu.
Ayan, mga boss, at dinala nga namin na nag-aayos na sila at nagluluto na rin yung iba. So ayan pala yung mga uulamin namin yan, may barbecue manok at saka may barbecue baboy din. At siyempre hindi mawawala yung barbecue hotdog, mga boss. At siyempre yan, pinahiwa ko na rin at para malamutan ko na sa bunganga ko. Ayan, tamang kain lang. At siyempre pinagkanta na namin si Mama at si Didi para masimulan na namin din kumain dahil oras na rin dyan eh.
Ayan, mga boss, at sinimulan na nga namin na kumain dyan. So gutom na gutom na talaga kami dyan, lalong-lalo na ako. Wish pala namin sa kanilang dalawa, bigyan pa sila ng malakas na pangangatawan para marami pa kami mapuntahan. Ma, Pa, I love you po sa inyong dalawa.
Rito, utang ko ang buhay ko sa pagtaya ng buhay niyo.